Guys, meron ito, may naani tayo sa ano guys. Ito guys, alam nyo ba to guys? Ano siya, hindi siya gaanong ano yung laki niya kasi naku, pinuntahan dito sa pamangkin ko. Dong ka ano pa niya, kalalabas pa lang sa ano tawag dito, yung sa bunga niya ba? Ay naku, pinag-anuhan, pinagtripan sa pamangkin ko, ayun. Kaya siya hindi siya lumaki. Siguro mga kalahating kilo lang siguro to. O lagpas. Ayan. Matamis to guys kasi Del Monte. Del Monte to siya na ano. Del Monte. Ayan, oh, ang haba ng ano niya. Kaso lang, hindi siya masyadong lumaki kasi yung pamangkin ko, pinuntahan siya dito nung paglabas pa lang nitong ano niya, nito. Yung parang tangkay ba. Nung una pa lang talaga. Yung parang ano pa siya, bulaklak pa lang. Ay naku, ito, pinagtripan ito. Oh. Kaya ito yan, pinag-ano niya. Kaya ayun. Kaya hindi siya, ano, hindi siya healthy na masyado na lumaki. Yan. Itanim ko rin ito guys. Alam nyo ba na ito, nung last December, nagbili ako ng ganito lang din, kalaki. Tapos, tinanim ko yung ano niya, yung dito ba? Yung parang corona. Tinanim ko, ayun, may bunga na. Nakadalawang beses na akong mag-harvest dito guys. Kaya kayo rin dyan, kung meron kayong mga, halimbawa sa bagong ano, bagong taon, mabili tayo ng ganito, itanim natin guys, yung ulo niya ba, yung tangkay niya, kibali. Para magkaroon din siya, magbigay din siya ng bunga. Kahit pwede naman sa paso guys, kung nasa sa city kayo nanirahan, kung wala kayo mataniman, itanim nyo sa paso. You know? Itanim nyo sa paso guys. Bili kayo ng paso guys na ano, yung tamang-tama lang ang kalakihan. Tapos itanim nyo to. Napakagaling guys. Hindi lang ito, sobrang kalahati ito, mga 1 kilo na yata to, o 1 kilo na talaga. Oh, bigat guys. So kayo din dyan, oh, di ba? Nakalibre na tayo guys, no? Nakalibre na tayo. Ang laki niya guys. Nakalibre na tayo sa ating tinanim na pinya. Nagbili lang ako ng pinya guys kasi pag December guys, napakamahal ang pinya, no? Tapos ayun, tinanim ko yung itong corona niya. Ayan, hanggang mag ano, nakadalawa o nakatatlong beses na ako nag-ani dito, naka-harvest. Ayan, tapos itanim ko na naman to ulit itong ano niya, yung corona niya. Pero pagkatanggal dito guys, itanim ko siya guys. Yung parang may ano na siya guys, yung parang may tubo na siya na ano ba, root. May roots na siya guys, no? Para mabilis lang siyang mabuhay. So yun lang guys, thank you, bye bye.